Hindi bababa sa 50 pamilya ang nasunugan sa Valenzuela City kaninang umaga.
Isang babae naman ang sugatan at isa sa mga tinitignang naging sanhi, illegal na koneksyon ng kuryente o yung jumper. Nakatutok si Steve Dailisan.
Walang inaksayang oras sa mga bumbero pagdating sa Gumamela Street, Barangay Marulas, Valenzuela City, pasado alas 10 ng umaga. Maitim at makapal na usok ang pumapaimbabaw sa mga bahay na nilalamon ng apoy. Yari sa light material sa mga bahay kaya madaling kumalat ang apoy.
Bigla na lang sumiklab, and puro light material po yan. Dire-diretso na yung sunog.
Ay, yung mga gamit niyo ho?
Ayun, and dito yung gamit namin, nasa labas yung iba. Inuna ko lang yung dalawang anak ko.
Agad iniakyat ang alarma sa Task Force Alpha. Ibig sabihin, kailangan na ng dagdag na fire trucks mula sa ibang distrito. Pahirapan ang pag-apula sa apoy sa kitid ng eskinitang daraanan. Ang mga naisalbang kagamitan ng mga residente itinambak muna sa gilid ng kalsada. Isa ang sugatan. Ang babaeng ito na iika-ika at mangiyak-ngiyak dahil sa tinamong paso sa talampakan at batok. Agad siyang inalalayan ng rescue team. Sa inisyal na investigasyon, batay sa kwento ng mga residente,
Sabi, may nagja-jumper, no? May nag-jumper. Pero explore namin yung angulo po na yon.
pasado alas 11 ng umaga, idineklarang fire under control ang sunog. Inaalam pa kung magkano ang halaga ng natupok na ari-arian. Pasado alas 2 ng hapon, idiniklara ng fire out. Di bababa sa 50 pamilya ang pansamantalang mananatili sa Tañada Covered Court dito pa rin sa Marulas. Nangako naman ang tulong pinansyal ang lokal na pamahalaan ng Valenzuela sa mga nasunugan para muling maitayo ang kanilang mga tahanan. Steve Dailisan, nakatutok, 24 Oras.